Thank you po sa lahat, Ma'am Cleo, sa pagtanggap po sa akin dito. <laughs>
Naiyak kasi yung... Okay. Dito na rin siya nakatira. Ayan, magandang hapon sa inyong lahat. So, andito ang student ng MMC. Tatanungin lang natin kung paano ang preparasyon nila habang nag-aaral sila dito. And then, si Sir, kababayan ko tayo, taga-Daet, ay, Labo, Camarines Norte. So, kababayan ko yan. Dumayo pa yan dito sa MMC Bulacan. Dito yung nagdo-dorm sa taas. So, tatanungin lang natin kung ano ba yung lifestyle niya dito or yung ginagawa niya. Sir, yung pinaka ano mo, ginagawa mo dito, yung routine mo, syempre malayo ka, taga Bicol ka, pumunta ka pa rito. Paano yung routine ng buhay mo rito?
Siyempre, nung isang araw lang ako dumating dito, September 10. So, pagdating namin dyan, kita-kita kami nung kasama ko. Bali, tatlo po kami dyan sa room. Okay naman yung room, inayos namin.
Okay naman. Yung pagtuturo dito.
Tapos, yun. Sa pagtuturo, September 10.
10, so ilang araw na siya, ma'am?
Linggo po yun. Linggo.
Ah, kahapon. So, syempre, first impression. Kamusta naman?
Nag-enjoy po ako sa totoo lang kasi yung pagkakaano ko po kay Ma'am Cleo, ay, kay Sam Cleo, kala ko po ano siya makusungit. Yung pala, kuwela siya sa
So ito, si Sir, nagdududa pa yan nung una eh. Sabi niya, "Sir, legit ba ang MMCE? Sir, totoo ba yan?" Ang sabi ko sa kanya, pag in-scam ka ng MMCE, bibigyan kitang 50 mil. Patulfo mo ako pag di ko binigay. So, ayan, andito siya ngayon.
yes, totoo po yun.
So, hindi naman natin sila masisisi kung bakit nagtatanong sila ng may scam. Kasi marami talagang <laughs> mangi-scam. Alam niyo naman, di ba? So, ayan, isa yan sa mga patunay si Sir na legit ang MMCE. So, okay naman ang turo.
Legit na legit.
So, hanggang sa matapos ka kay Ma'am Cleo.
Almost 3 months ang pagkakaalam ko.
3 months. So, okay lang, continuous na lang, no? So, pag nandito sila, nag-group study sila dito sa taas, tama. Marami, mamaya, iikutan natin sila. So, anong masasabi mo, sir?
Sa mga naghahanap po dyan ng KLC at sa mga aspirants gustong pumunta sa Korea, MMC po talaga.
MMC. De, pero ang tanong ko, ba't ka nagsa South Korea?
Para sa, di naman sa family, sa akin din.
Family. Oo, para pagdating ng panahon, syempre, hindi naman tayo habang buhay, nasa baba talaga tayo, nasa hirap.
Sa sarili ko talaga.
Syempre, darating ang time na kailangan natin mag-level up para at least mabili mo yung mga gusto mo, lupa, bahay, sasakyan, di ba? Alam ko yan yung mga, isa sa mga pangunahing kailangan mo. And then, syempre, sa taas.
Number one. Number one po talaga yan.
Number one. Yung mga, ano, papalo na yung mga yun. So, maraming maraming salamat. Ano ang pangalan mo, Ton? Yan, si Sir Sunny, student ng MMC. So, punta naman tayo sa secretary ni Ma'am Cleo. <laughs> Ito nga wala, no? Secretary ni Ma'am Cleo to. So, paano ka naging, ano, secretary ni Ma'am Cleo?
Hello po. Actually, sir, una po talaga is nakita ko yung video mo.
Ah, sa akin ka rin galing pala, no?
Opo, under po ako sa'yo sa TikTok po. Yung kuya ko nag-forward ng video mo sa akin, tapos sabi niya puntahan daw namin. So, pagkabukas, pumunta po kami. Nag-enroll po kami sa Northgate po ako nag-enroll. Tapos, noon, In-advise din ni Sam Cleo na may dorm daw dito. So, pinuntahan din namin yung dorm.
Yes.
Okay naman po. Tapos, yung naging sekretary niya po ako, hindi ko din po akalain na magiging sekretary niya po ako. <laughs> Biglaan din po yun.
<laughs>
So, nagulat din po ako. Masaya din po ako dahil aside sa nag-aaral ako, nabigyan din ako ng opportunity na magtrabaho sa MMCE.
Magtrabaho. Malay mo, ikaw na susunod na Miss Cleo Calderon and then magtatayo ka na ngayon ng, ano ka naman, MMCE 2.0. <laughs> Pero taga saan ka rito?
Taga Davao po talaga ako, sir.
Ah, Davao. Tima, Davao, Camarines Norte. Di ba lalayo, dumadayo pa sila dito?
So, sobrang thankful po ako sa MMCE, especially kay Sam Cleo dahil nagtiwala po siya sa akin. Kinuha niya po ako as a secretary, tapos pinatira niya din ako sa bahay niya, pinagkatiwalaan niya ako.
Wow.
So, tinatanong ko po yung utang na loob sa kanya at susuklian ko naman din ng mabuting serbisyo din.
Yan. So sa mga nagtatanong kung masungit si Ma'am Cleo, nakita nyo naman ha. Hindi kami ibang tao na yung nagsasabi ha. Hindi na kami ha.
Opo.
So hindi kayo family
Hindi po, wala po talaga.
related.
Hindi po talaga kami family related ni Ma'am Cleo. Bali, pinagtagpo lang talaga kami. Ikaw po yung naging tulay, sir.
Pinagtagpo. Oo nga eh. Nahihiya tuloy ako.
<laughs> Oo.
Pero aware ka naman na matagal makuha ang babae sa South Korea.
Opo, opo. Nasa orientation naman po namin yun, nasali na po yun.
No.
So, ano lang, try and try lang talaga.
Try.
At saka, ano, tibay ng loob.
Wala namang mawawala eh. Pagod lang yung mawawala.
Opo. Opo.
Eh malay natin, di ba, makalusot ang mga babae. Marami na rin ano, kinukuha mga babae. Pero maganda eh, sinubukan mo. Di ba?
Opo.
Mas maganda yung may pangarap kaysa sa wala.
Opo.
Ayan.
So, sa mga gustong mag-KLC dyan, ay mag-Korea, at tapos gusto mag-enroll ng KLC, dito na po kayo sa MMCE dahil totoong matutulungan kayo sa una pa lang hanggang sa makarating kayo ng Korea.
Yes, thank you. Maraming salamat, ma'am. So, doon naman tayo sa pangalawang secretary. Pangalawang secretary. Grabe yung secretary ni ma'am, no? Grabe yung secretary ni ma'am, no? Dalawa, no? Ang galing. So, ma'am, saan tayo dito? Saan ka dito sa... Taga Bulacan ka rin?
Hindi po sir, taga Zamboanga City po.
Oh, Zamboanga. Zamboanga, Davao, Camarines Norte. Ah, di ba? So, paano mo nakilala ang MMCE?
Sa TikTok po sir, nanonood akong TikTok kasi naghahanap din ako ng kay ano yan, ibang ano yan, vlog.
Kaninong TikTok? Hindi, okay lang yun. Walang problema kahit kanina naman.
Kay Repax po.
Ah, kay Repax. Eh, kagrupo ko naman. So, huwag kayong maano, baka iniisip ng iba porque sa iba, kay Repax, sa akin, walang problema yon. Basta, pasok sa MMC, walang problema. So, secretary ka ni Ma'am Cleo.
Opo, kinuha niya po ako.
Ah, kamusta naman ang pagtuturo ni Ma'am Cleo?
Okay naman po sir, magaling po siya magturo para sa amin.
Masungit ba?
<laughs>
<laughs> Diba? Tatanggal ka. <laughs> Hindi, joke lang. Hindi nga, at least alam natin, di ba?
Opo, opo, masungit siya.
Kasi yun lagi ang inaano.
Pero,
Parang ang sungit yung Ma'am Cleo. So, tatanong kami sa mga estudyante rito kung totoo ba yun.
opo, opo, totoo naman po yun.
Na masungit si Ma'am?
Pero, <laughs> ano naman po, para sa amin naman din yung ginagawa niya, yung ganun.
At least totoo siya. Para matuto kayo. So, kamusta naman ang ano? Aware ka naman na matagal nakakaalis sa mga kababaihan.
Opo, alam ko po yun. Pero sinusubukan ko pa rin kahit ganun ka, ano,
Baka umiyak, may tissue ka dyan? <laughs> Hindi, okay lang, okay lang, okay lang. Baka umiyak, <laughs> baka umiyak. Hindi, okay lang yan. Medyo mahihain siya. Tingin ko sa personalidad, di ba mahihain eh. So, pasalamatan mo na lang si Ma'am Cleo and then i-promote mo na rin siya. Ikaw na ngayon ang promoter ni MMCE.
Thank you po sa lahat, Ma'am Cleo, sa pagtanggap po sa akin dito. <laughs>
Naiyak na siya. Okay. Dito na rin siya nakatira. Ah, okay. Galingan mo ha. Sana umiiyak na tuloy siya. So, nakita mo na parang pangalawang magulang mo na si Ma'am Cleo. No? So, sundin mo lang si Ma'am Cleo. Very professional si Ma'am Cleo, nakita ko. Kung masungit man siya, ano lang yan, part lang yun ng buhay. Yun yung magiging pundasyon mo balang araw. Yung masungit, wala problema. Pagdating ng araw at may sumigaw sa'yo, magiging bato na yung puso mo. Totoo yan kasi galing ako dyan eh. Bago ako nakarating sa kung saan man, eh, katakot-takot na mura tinatanggap ko. So, sundin mo lang si Ma'am Cleo. Kung hindi ka man makapag-Korea, at least makapagturo ka, ikaw na ngayon si Cleo Calderon 3.0. <laughs> Diba? 2.0 siya yun eh. 2.0, di ba? So, maraming salamat, Ma'am. Nakita ko yung luha mo talagang legit ka. Good luck, good luck. Sana makarating ka ng Korea. So, napaiyak tuloy si Ma'am. Wala bang tissue? So, ayun guys, pupuntahan naman natin yung mga estudyante rito. So, dito sila nagdo-dorm. So, ayun guys, no, nandito tayo sa dorm nila. Okay lang ba? <laughs> Dito sila nagdo-dorm. Pwede ba ipasok ko sapatos?
Pwede lang, pwede.
Ayan, ito si Sir, oh. Ayan, MMC. Taga saan ka, sir?
Aurora po, Aurora Province.
Quezon, Quezon.
Ah, okay.
Quezon, di ba?
Aurora.
Lalayo. Dito sila nagdo-dorm.
Ah, dito po sa, ito yung kwarto na.
So maganda tong content na to kasi at least kahit malayo kayo, pwede kayo dito. So, ito yung ano nila, kwarto nila. Ayan. So, dito na kayo nag-group study, no?
Opo.
Opo, dito po kami.
Ikaw, sir, taga saan ka nga?
Taga Mindanao po.
O, Mindanao. <laughs> Di ba, lalayo? Magkano isang buwan dito?
2-1? 2-1 po.
2-1. 2-1, and then gigising sila, papasok na sila. Ilang oras ang klase nyo doon sa baba?
Magsisimula po ng 9 yun?
9 to 5?
2-5.
Kamusta naman ang turo? Okay naman.
Okay na.
Okay naman po.
All goods, all goods.
All good.
Oh, all good. So ayun, sa malalayo ang lugar, pwede naman kayo mag-dorm. Ayan sila, malalayo sila. Sila, sir, nakita niyo naman yung ibang video natin. Mindanao, Davao, Camarines Norte, and then Quezon. So ayun, sa mga gusto nyo, pwede kayo dito para pagbaba nyo is school na agad. So maraming salamat, sir. Nice to meet you. Sana sa Korea na tayo ulit magkita-kita. Galingan nyo.
Salamat po.
Fighting!
Fighting! Very cameraman ang tara. Ayun, okay na. Napakita ko na, Ma'am Cleo. So, ayun, maraming maraming salamat ha. Ito nga pala ang classroom ng MMCE. Branch Tungko. Tama ba, ma'am, no? Tungko. So, ito naman. Kita niyo naman. Malinis, maganda. Magaganda yung secretary, maganda yung admin, yung mga teacher. So, visit. Eh, kung malapit kayo, no? Ah, San Jose del Monte, Bulacan.
Del Monte, Bulacan, sir.
Yan. Tungko, San Jose del Monte, Bulacan. Ilalagay ko sa comment section yung address nito at kung paano kayo mag-enroll. Tapat lang ng SM, malapit lang. So kung dito kayo magdo-dorm, malapit lang. Gala kayo ng mga kaibigan nyo. So yun lang, maraming salamat. Peace out, ROYCE the VLOGGER in South Korea. Kung gusto nyo mag-inquire, puntahan nyo lang yung comment section. Ilalagay ko din yung detalye. Peace out, MMC Power!